Bakit ganito ang hustisya sa atin?
Anong hustisya nga ba sa Pilipinas kung ikaw ay isang mahirap lang at makakabangga mo ang isang abusadong pulis?
Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mam- mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa.
Binibaby nga ba kung nagkakamali ang ating mga kapulisan? Kinaiinis din ngayon ni Senador Raffy Tulfo ang pagbalik ng isang hepe na kanyang pinatanggal.
Pinasibak ko, ibinalik. Sibak nga itong si Chief, Chief of Police dahil sa mga lapses na binanggit ko, ibinalik.
Dahilan naman ng P N P Provincial Director ay wala naman daw kinalaman sa ground si hepe.
Wala naman siyang kinalaman dun sa nangyari dun sa ground, kundi yung lang ang interview. So, ibinalik namin, sir.
Ang tanong, may pananagutan ba ang isang pinuno sa kanyang command responsibility? At bakit umatras sa lie detector test ang mga pulis na sangkot dito? At ang mga complainant naman ay pasado sa lie detector test. Ngayon, sino ang nagsasabi ng totoo dito?
The two complainants, Mister Chair, na nagpa-lie detector test, pumasa po sila. Nakalagay doon na walang trace of lying, they're being truthful. Ito pong tatlo nag-decide na umatras. Ang tapang-tapang mo pag pobreng kaharap mo, pero pag sa akin, di ka makatingin. Duwag ka pala.
Kaya tara, panoorin natin ito.
I would like to congratulate those two complainants uh, dahil they passed the lie detector test. Ibig sabihin, lahat ng mga binigay nilang statement dito from the get-go ay totoo. Simula nung pumunta sila sa radio program ko hanggang sa pagdating dito sa pangalawang hearing na ito, hindi sila nagsisinungaling and they've been very truthful. And I congratulate you both and thank you for being truthful. Talagang maasahan kayo. Ito nga po masakit eh. Ito mga kababayan natin na maliliit, kung sino pa po yung biktima, pinasok na yung bahay na wala sa tama, walang dalang warrant, mali yung bahay na pinasok, kung talagang merong talaga silang hinahabol. Of course, papalag yung may-ari ng bahay, yung pa yung kinulong. Ang masaklap, ulitin ko ulit dito, nung yung anak, susundan yung tatay niya sa presinto para kumustahin, pati yung anak ikinulong. Anong klaseng hustisya meron dito?
Nang bugbog pa. Sabi ko nga, kayong tatlo, nagawa nyo yon sa bahay ng Camilon family sapagkat sila'y mahirap. Kung ginawa nyo yon sa bahay ni General Bato de la Rosa, now Senator Bato de la Rosa, baka may kalalagyan kayo. I, I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park. Or maski na sa mga wala sa village na mga bahay na mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon. Look at me while I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matakot, di kita kakain, hindi ako kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo pag pobreng kaharap mo, pero pag sa akin, di ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang mga pobre. Titigan mo pa siguro hanggang sa matunaw, pero pag kaharap mo ako, takot ka. Bagbuntot mo. Subukan nyo gawin yun sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan. And I have witnesses na dati nyo nang ginagawa pala yan. At kinukonsinti kayo na inyong chief of police. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O matatagpuan na ng patay at nagbigti kuno. Bakit ganito ang hustisya sa atin? Pag pulis, nagtatakipan, nakakalusot. Pag pobreng kababayan natin, nakukulong agad. Yung mga karapatan, tablado. Nabubugbog pa. Ngayon, nasibak na itong si Chief, Chief of Police dahil sa mga lapses na binanggit ko, ibinalik. Siguro, Mister Chair, patawag natin si Chief P N P sa next hearing kung pwede, Mister Chair.
Yes, uh, we will do that, uh, Senator Tulfo. Well, andito yung nagbalik, yung uh, provincial director. Uh, can we hear from uh, your provincial director? Ba- bakit yung binalik?
Sir, uh, good afternoon. Uh, naibalik namin, sir, based doon sa uh, appreciation namin doon sa investigation that uh, yung participation niya lang is yung sa radio interview na sinabi niya nga na nakabonet. So with that, sir, uh, yung appreciation namin, wala naman siyang kinalaman doon sa nangyari doon sa ground, kundi yung lang ang interview. So ibinalik namin, sir.
Yun lang yung rec- recommendation namin, sir, and it was approved by the regional director, sir.
Then, pwede ba natin patawag Regional Director? There, alam niyo yung ibig sabihin ng command responsibility, ano po? You understand that, right?
Yes, sir.
So, under the command of responsibility, may pananagutan ito sapagkat pinapayagan niya ang mga kanya mga tao na palaging pag nag, nag-raid ng bahay ay nakasibilyan at nakabonet at walang suot na body cam. So how's that for a command responsibility, Colonel Relly Arnedo, sir?
Uh, sir, uh, uulitin ko, sir, yung yung investigation namin kasi yung presence of the police doon sa area is uh, to validate the information.
No, sir, pakisagot lang po yung tinatawag na command responsibility. Yung estilo ng kanya mga bata under his command, these three people, these three policemen, kapag nagsiserve ng warrant, nakasibilyan, nakabonet, nakas, um, nakatsinelas.
Your, Your Honor, Senator Tulfo, uh, hindi pa pala ito nakapag uh, oath. Comsec, please administer the oath before we continue.
Yes, sir. Sir, kindly stand up, please. Please your, raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Thank you, sir. Please take your seat.
Colonel, ulitin ko. Mga pulis ninyo, nag-raid ng bahay, nakasibilyan, nakabonet, walang body cam. May lapses doon. Ngayon, sino ang boss nila? Sino ang superior nila?
Of course, the chief of police, sir.
Exactly. So doon ba sa mga binanggit ko, may pagkukulang bang mga pulis doon? May lapses ba doon?
Sir, uh, kung kung yung pagpunta nila doon, sir, is not uh, part on the p- procedure, uh, bawal yun, sir, bawal.
No, yung procedure po, yung procedure na sila ay nakabonet, walang body cam, nakasibilyan, hindi man lang nakasuot ng tsapa na pulis, kahit na sabihin natin wala ng warrant, at least man lang may I D na makikita na pulis sila. Kaya nga nagkaroon ng komosyon eh. Kasi akala ng mga ng Camilon family, mga akyat bahay. But anyway, so yung procedure na yon, was there, was the procedure violated? Yes or no lang?
No, sir, no, sir.
The procedure wasn't violated?
Yes, sir, yes. No.
Pwede mag-raid ng walang body cam?
Depende, sir, kasi hindi raid yung pinuntahan, sir.
Kaya mag-serve ng warrant, walang body cam, okay lang na nakabonet?
Pwede, sir, kung ano, ah, covert operation kasi yun, sir, yung ano, nakita namin doon sa report.
It is not a covert operation. They are trying to serve a warrant, Colonel Arnedo.
Sir, ah, walang warrant nung pumunta sila doon, sir, based doon sa interview.
So wala silang warrant.
Yes, sir, nan.
Okay, bingo. Nung last hearing, sabi niya walang warrant. Sinabi ni dito na merong warrant, na walang warrant. So kung walang warrant, you're saying it's a covert operation, but they're insisting, napahinga siya ng buntong hininga. Wait, wait a minute, Colonel, let me finish. Huli ka na. Baka pati ikaw, paparelieve ko.
Yes, sir.
Makinig ka.
Sabi mo, walang warrant. Nung last hearing, merong warrant. Makinig ka. No, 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 Colonel. Ulitin ko for the end time. Ngayon, lumabas sa bibig mo. Huli ka balbon, sabi pa nga ng mga netizen. Sabi mo, walang warrant because it was a covert operation. Ang sabi nila di sa hearing, kung matatanda mo, Chief Senator Bato, may dala silang warrant and they were serving that warrant. In fact, wala silang search warrant pero may, meron, wag ka muna sumagot.
Sir, sir.
Wala silang warrant dahil merong tipster.
Wala, sir. Wala.
That's why they don't need the search warrant anymore. The warrant will suffice because, andito pa nga dito si Attorney Bernardo, because at that time, merong uh, witness or asset na nagsasabi nandyan sa loob ang kanilang hinahanap na suspect na isa-serve nila ng warrant. Do you, do you remember that, attorney? Kaya nga nagkaroon tayo ng konting discussion between search warrant and warrant of arrest. Sabi nila there's a warrant of arrest but no search warrant is needed because meron nga witness na nagsasabing nandoon yung suspect.
Yes, sir. Opo, opo, Your Honor.
Yung
Narinig ko po na sinabi ng mga taong ito na nagsaserve sila ng warrant of arrest. Kaya ang sabi ko nga, eh dapat eh sumunod doon sa sa Supreme Court uh, issuance sa dapat naka body worn camera po.
narinig mo, Colonel Arnedo. Ngayon, ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma-tugma. Dito makikita, Mister Chair, na napakasinungaling kasama na si P D, Chief of Police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the P N P.